Mga idol, panoorin natin yung diskarte nila sa pag plastering, oh. Ganito lang pala diskarte mga idol sa para mabilis pag plastering.
These lips.
Hindi na kailangan gumamit ng rodila o kutsara. Ayan, oh. Diretso na.
These lips.
Ayan. Oh. Kinis agad, ayos. Ang galing talaga ng pamamaraan ng mga ano. Diskarte lang talaga. Oh.
These lips.
Bara na kaagad. Ang galing. Oh. Para-paraan lang pala yan mga idol, oh. Ayan.
These lips. They don't talk.
Ayan.
These lips. They don't talk.
Ang galing nila idol, oh. Oh. Tapos na.
These lips.
Pilit talaga sa ano.
They don't talk.
Diskarte lang talaga, oh. Oh.
These